Hey guys, bibili tayo ng isda guys. Wala tayong ulam guys. Bihar ka! No guys, bibili ako ng isda guys. Isda, budloy. Kasi wala ng mga bata guys. Antay, malang kilo. one sixty. Ilang tunga. Mm. Wala na kaming pera guys. Dira kahit ito kan dira. Kaya ito nang palit ko dito kanang ay, crispy fried, crispy fried ba? Crispy pie, crispy pie. Oh, yun mo. Palit ko crispy pie te. Ang te. Ayaw na. O kana na lang kaw. Kana na lang. Ayaw na tayong kwarta. Kana lang. Ato ni crispy pie, ato ni crispy pie yun. Kaya dami inyong kaon. Ano mo guys, mag-crispy pie ako ngayon ng ulam ng mga kids guys. Hi guys, magluluto ako ng crispy pie na isda. Yan mo guys, ano gawin ko sa isda? Ganito magluto ng isda nga walang tinik. Tingnan mo, i-crispy pie ko ito. Ito po, crispy pie. Bakit? Kuha man to. Ito. Kuha man to. Bayran? Saan mo? Saan mo? Oh, bayran mo na. Hmm. Ayun, yata kang bibihakin. Matutukan ang ulo, anak. Yan, kukuha. Kukunin ko yung tunok. Ani guys, oh, yung bukog guys. Magsaya na lang tani. Kay Bisaya ang ganda ko. Kuha na ko bukog. Kuha na bukog. Para walay bukog inig kaon sa mga bata. Wala na bukog. Mga kada, mga ka. Mga guys. Kasi ah, hindi magkumakain ng anak ko ng isda guys kasi may tinik. Unang inaniw na lang nako siya pag pagluto. Tapos butangan dayon nato og crispy pie. Oh. Na sila mo kaon guys. Oh. Ang ang mga bukog ani akong ununan. Ang mga ulo.
Nauna pagluto, mga idol. Out sa inyo, idol. Magluluto ako ng isda, tingnan mo doon. Hatiin, hiwaon ako sa tunga. Nga na, tapos mga idol. Nga nila di ay pagluto sa isda nga way bukog. Kuhaan na to bukog sa tunga para hindi kaon sa mga bata dili mabukog. Na siya. Daghan kay bukog di sa tunga. Na makaon sa mga bata ang bukog. Mabukog jud sila, sigurado. Na. Ngayon na sila. Ito na guys, ilulutuin ko na guys yung pris, pris, crispy fish. Crispy fish ito guys, crispy fish. Crispy fish. Yan. Crispy fish ito guys kasi kung ano siya. Ano siya, isda man siya. Tapos crispy. Yan.
Uy!
Ayaw na mo pagnaog ba? Yan. Lulutuin natin to guys. Yan guys. Oh. Yan. Yan. Yan guys. Tingnan mo guys oh. Sarap yan mamaya. Wala na.
Stop muna guys. Bakit di mag-stop? Ano ba yan? Ayan na guys. Luto na. Ito guys, oh. Luto na yung crispy fish. Crispy fish to kasi crispy siya tapos fish man siya, di ba? Crispy fish. Tingnan mo guys, so sarap. So sarap. Mm. Mm. Sarap. Mayroon pa guys, oh. Wala na. Sayang. Walang, walay bukog na, oh. Huwag na, bukog-bukog. Para magkaon ng bata, diretso. Kaya wa na'y bukog. Apa dire. Karon na, watcha.